Sinong ready na mag-coupon? Tara na! Dumaan tayo sa C V S para kumuha ng mga laundry detergent. Kukuha ako ng Tide Pods Downy. Ito ay thirteen dollars and forty-nine cents ang isa. Tapos may three dollars off na coupon. At syempre, kukuha din tayo ng Gain Odor Defense. Ito ay fourteen dollars and ninety-nine cents. May three dollars off na coupon. At ang last na ating kukunin, itong Downy Unstoppable, may one dollar and fifty cents na coupon. Itong mga kinuha ko ay kasama to kapag nag-spend ka ng thirty dollars, may ten dollars na extra back na babalik sa'yo. Dito sa first transaction, gagamitin ko yung ten dollar bonus reward, thirty-seven cents, fourteen cents, at another fourteen cents. Na-clip ko na lahat ng mga coupon, yung Gain, yung Tide, at saka dito sa Downy Unstoppable. Ang total natin kasama ang taxes ay thirty-six dollars and one cent at after ng coupon, ang babayaran na lang natin ay seventeen dollars and twenty-two cents. Eto na yung resibo. After natin magbayad, may bumalik pa sa atin na ten dollars na extra bucks. Second transaction, five ninety-nine ang isa nito, kukuha tayo ng apat. Kapag bumili ka ng dalawa, may six dollars na extra buck na babalik sa'yo. Limit up to ito, kaya hanggang twelve dollars pwede nating makuha. Kukuha din tayo ng Optic White na dalawa. May four dollars na extra buck na babalik sa'yo kapag bumili ka ng dalawa nito. Ngayon week, may ten dollars off of twenty-five sa lahat ng oral care. I-add mo pa pati yung mga na-manufacture coupon. Ang total natin kasama ang taxes ay thirty-three dollars and thirty-four cents. At syempre, i-apply din natin yung ten dollars na nakuha natin sa first transaction. six dollars and ninety-four ang binayaran natin at pagkatapos niyan, may nakuha pa tayong sixteen dollars na extra bucks.